Mabuhay! Welcome po sa Phone Money tutorial kung paano ang ng cellphone sa Pilipinas. Pumunta po kayo sa website na www.phonemoney.com at piliin ang Philippines. Ipasok ang inyong SAN cellular number kasama ang country code na 0063 at pindutin ang charge now. Titignan ng website kung valid ang mga numero. At kung ito ay valid, ididirekta kayo ng website sa pahina kung saan makakapili kayo ng nais nice amounts. Matapos makapili ng amount, ay automatic kayong mapupunta sa payment option page. Dito, mapipili niyo ang paraan ng pagbabayad. Maaaring magbayad sa pamamagitan ng PaySafe card, direct banking, or credit card. I-click ang I accept the terms and conditions box at pindutin ang checkout. Kung ito ay gagamitin ninyo sa unang pagkakataon, maaari kayong kumonekta dito gamit ang inyong Facebook account upang makakuha ng 2 euro discount. Kung kaya ay mayroong coupon code, maaari nyo itong gamitin dito at pindutin ang validate button at makakatanggap kayo ng instant discount. Kung pinili ninyo ang pagbabayad gamit ang credit card, ididirekta kayo sa pahina kung saan ipapasok ang detalye ng inyong credit card. I-fill up ang inyong credit card number, pangalan, expiry date, at ang inyong security code. I-click ang pay button at ang inyong load ay matatanggap na. Maraming salamat po.